Hello guys! Share ko lang sa inyo kung anong ginagawa ko sa tuwing ako ay naboboring, walang magawa, ang daming problema. Set aside po muna natin lahat yan. Ang gawin po natin, mag-relax tayo. Yan, tulad ng mga ginagawa ko. Umaakyat ako ng mga bundok para matanggal yung mga stress ko. Napapagod ka na, napapawisan ka. Nababawasan pa yung mga fats mo sa katawan. Ayan. Kahit pagod, okay lang. At least, nalibang ka. Nakapagpalamig at nakapag-refresh. Kaya guys, share ko lang to ah. Ayan. Tsaka kung may mga nervyos tayo, ayan, huwag po tayong basta-bastang magpa-apekto po sa nervyos natin kasi tayo lang po yung nakakaramdam niyan. Pag ninenervyos kasi tayo, yung utak natin, tayo na yung tinuturuan. Tinuturuan siya tayo na, uy, matakot ka, mga ganyan. Kaya kailangan din natin na lagi tayong magdasal ba. Tsaka isa pa guys,
Kakatakot. Ay, kakatakot siya guys.
kasi ako, ninenervyos kasi ako palagi. Tuwing gabi yan. Every night kasi, parang yung nagbabara yung ilong ko. Ginagawa ko niyan, pag nagbabara yung ilong ko, nililibang ko talaga yung sarili ko. Paano naman kasi gabi? Eh, kasi nga mahilig ako magkape. Yan, masyadong mataas yung acid sa katawan. Kaya daw ganun. Tapos,
Ay, taas.
kumbaga takot ako.
Grabe ka guys.
Yung tinatawag nila na panic attack daw. Yan, panic attack daw, nagpa-panic attack na daw ako, sabi. Tinuruan ako nung doktor nung nagpa-check ako kasi nagpa-check ako sa doktor. Okay naman daw, okay naman lahat.
<laughs>
Pero, yung pakiramdam ko, para akong inaatake sa puso. Para akong yung may asthma. Hirap akong huminga. Ayan. Eh sabi daw, panic attack lang daw. Mag-relax ka daw kasi masyado nang Yung carbon dioxide, marami na daw yung nawala. Kasi nga, grabe yung inhale tsaka exhale ko. Hinahabol ko talaga yung paghinga ko kasi takot na takot ako eh. Gusto ko pa kasing mabuhay. Kaya tapos, simula nun, nag-proper diet na po. Kahit anong mga gulay, kinakain ko na. Yan, mga bisyo pati. Mga bisyo, binabawasan na rin. Kukunti-konti na lang. Kasi bawal naman na biglain mo yung bisyo mo. Yan. Tapos, naisipan ko, laging magpupunta ng mga bundok. Ayun, na-exercise ako pag umaakyat-akyat ako ng mga bundok, kung saan-saan ako nakakarating. Kasi marami akong nakikita na ibang mga lugar, ibang tao, may mga nakakausap akong tao. Nawawala yung stress ko. Siyempre, pagod ka maghapon, tapos kinaumagahan, ay kinagabihan pala, inaantok ako agad. Kaya doon ko na na-realize na okay, effective pala yung ganon. Parang magpagod ka umaga, ang tapos kinagabihan, parang konti lang yung kain mo. Tapos maggatas ka. Yan, magagatas ako. Yan, tsaka kung minsan Milo. Yan. Maganda siya guys. Subukan ko na. Kaya kung kayo, kung gusto nyo na mawala, yan, mag proper diet guys. Tapos maglibang, mag-unwind ba. Kasi pag masyadong mataas na yung problema, hindi mo na talaga kayang kontrolin yung utak mo. Kumbaga yung utak mo na yung nagtuturo sa'yo na, ay, ganyan, matakot ka na. <laughs> Tsaka kung busy ka palagi talaga eh, nakakaisip ka talaga na parang natutrauma ka eh, no? Lalo na kung marami kang ginagawa, tapos hindi mo na nakakausap si God. Dapat mag-pray din tayo. Nag-pray din ako kasi. Tsaka kung minsan nagsisimba ako, yan, isang way na din sa pagtanggal ng stress. Yan. Tsaka sige guys, hanggang dito na lang. Sana marami kayong napulot na aral guys. Tsaka kung nagustuhan niyo yung video to, paki-like and subscribe na guys. Tsaka paki-hit na rin ng bell all notification. Yan, para lagi kayong updated kasi marami tayong i-upload na mga video guys. Lahat ng falls dito sa Sibuyan pupuntahan natin guys. Kaya Stay tuned lang palagi guys ha. Okay. Sige guys, Boy Kulot. Malapit na ako dito sa ano, pinakamagandang lugar dito. Ayan, may ano dyan sa, basta sa huli. Maganda. Maganda yung place nito. Tuloy-tuloy nyo lang guys. Marerelax kayo. Sige guys. Yan. Healthy benefits din ang makukuha ninyo dito guys. Tsaka natural guys, walang halong chemical guys. Sige.
Bayaran ng utang sa imo.
Eh, Andrea, pa. 190. Sige siya.
Kaya dugay ako yung ginuyat sa imuhay.
Ringi.
Ay mabayad, tagal ako yung makain ka.
Bira. Ano ko?
Ang sino pa wa nakabayad sa imo? Ako na lang, no?
Bira pa.
Sino?
Ito ko kinanti Lydia kag si Ate Goring.
Ah.
Ay, tara.
Ano ko, utang ko, maginuya ka kasi mo ay.
Ay, nag-Christmas, nag ano eh. Damoy obra eh.
Naglalakdaw, no? Ano pa? Sorry, kita sa mo.
<coughs> Gauling ah.
Kailangan na asawa kayo na
Nag-inulan dire kay.
ha?
Gay na.
Sa
Wala.
ginuyan
Damo na dire tilapia oh. May na mamunet. <coughs> Kapoy. <coughs> Sa bukid. Ew. Ganda guys, oh. Bakay! Ay, okay. Ganda, oh. Napakaganda. Napakaangas. Hello mga kambing. Ito guys, oh. Titingnan nyo guys, napakalinis guys. Sarap maligo guys. Wala kasing tubig guys, oh. Wala kasing tubig ah. Guys, oh. Maligo guys ito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Busy kita. Nabatay ma. No, kaya ano ka ako?
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Focus.
We are heroes tonight.
Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ganda oh.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Sarap magtampisaw dyan oh.
Yeah, my yeah.